Ano ba nilalakad-lakad mo dyan?
Naiihi ako, hindi ko makita yung, yung ihian.
Andun ang C R, oh. Doon ka mag-C R.
Hindi ko nakita eh.
Andyan lang yan, pakihanap. Malaki ka na. Ano ba yan dito? Ay, ang dugyot naman. Diyan ka pa talaga umihi.
Hindi ko kasi napigilan, inihi na ako.
Di ba sabi ko sa'yo, ang C R andun. Ba't di mo hinanap?
Hindi ko nga makita.
Hello, Da! Good morning! Ay, Da! May sorpresa pala ako sa'yo. Di ka. Tayo ka po. Dahan. Kita mo yan? Di ba? Ang ganda? Oh, di ka, try mo natin. Ayan. Binili ko ito, Da, para meron kang pahingahan. Oh. Oh, di ba? Ang ganda po, di ba?
Mm.
Nakaka-relax ka po dito.
Po.
Ang ka, ha? Saglit lang po.
Po.
Oh, andito na pala kayo. Pasok.
Uy, hello.
Tara doon, andun si, andun si Dada. Andyan. Da! Andito pala mga pamangkin mo po.
Hello po.
Halika dito, si Dada.
Tito, bless po ako. Kumusta po kayo, Tito?
Wow, ang laki naman ng bahay niyo dito. Parang gustong-gusto kong tumira.
Sino ba itong mga to?
Mga bada, mga pamangkin mo po yan. Anak po ng kapatid mo yan.
Sino kapatid?
Yung namatay po. Mga kadugo mo po yan.
Hindi ko yan mga kilala.
Mga bada, mga pamangkin mo yan. Nga pala, tara, magpahinga na muna kayo. Pasensya niyo na si Dada, nakakalimutan niya na kasi. Anong gusto mo? Milo or gatas?
Gatas.
Sige, pagtitimpla po kita ha. Saglit lang po.
Ah, ito po, Da. Ano naman gusto mo pong kainin? Itong kanton, itlog o yung mangga?
Love.
Ito po, Da.
Ay, kuya.
Ay, tita.
Kumusta ka na?
Ay, ito po.
Kaawaan ka. Kuya, pasensya ka na. Pinauna ko na yung dalawa kahapon kasi ako'y maraming trabahong tinapos. Ano, kamusta? Kamusta ang pakiramdam mo?
Dada, si tita, di mo pa ba naaalala?
Kuya, ako to si Angel, asawa ni Paul. Yung kapatid mong namatay. Hindi mo ako naaalala?
Hindi kita kilala, umalis ka. Ma- magulo ka lang dito.
Dada!
Paalisin mo yan, paalisin mo.
Kuya, ako to si Angel, asawa ni Paul.
Hindi nga kita kilala.
Nakalimutan mo na ako?
Hindi kita kilala. Umalis ka. Umalis ka dito.
Dada, si tita yan.
Ano nang nangyayari kay kuya?
Pasensya na po kayo, tita. Eh, ayun nga po, medyo malala na. Nasa fourth stage na po.
Hayaan mo. Andito ako, ako na mag-aalaga kay kuya. Ah, kuya.
Thank you po.
Akin na rin, kuya. Pagbabalat kita ng itlog. Akin na yan.
Dada! Ako.
Paalisin mo yan, paalisin mo. Ayoko sa kanya.
Tita, pasensya na po. Dito na lang po muna kayo.
Sige, babalik na lang ako. Sige, sige, sige.
Ako, asikasuhin ko po muna si Dada. Dada, hindi mo ba naalala si tita yun? Asawa yun ng ano mo, kapatid mo.
Hindi, hindi ko kilala yun.
Ah, sige, ayan. Kumain ka na po. Da, aalis pala ako ah. Tatlong araw akong mawawala. May seminar kasi ako sa Baguio. Tsaka, binilin ko na kila tita yung mga kailangan mong gamot at gamit. Kaya magbibihag ka dito ah.
Sama ako.
Hindi, hindi kasi pwede da. May mga kasama kasi ako doon. Hindi kita mababantayan doon.
Sama ako.
Eh, da, hindi nga pwede.
Sama mo, sama mo ako.
Don't worry, bibili naman kita dito, okay? Kat?
Po?
Aalis.
Sama ako.
Da, hindi nga pwede. Ikaw na bala dito kay Dada.
Sasama ako.
Da, huwag huwag ka mag-alala. Binilin ko na lahat kay anak, kay Kat. Sila na bahala sa'yo dito. Ha? Magbibihave ka dito.
Sasama ako.
Ha?
Sus, maglalakwatsa ka lang naman.
Hindi ka na naman.
Gala lang lagi yung pinupunta mo.
Hindi ka na naman, Andrea. Tumigil ka nga.
O bakit? Totoo naman ah. Imbis na bantayan si Tito, ang ginagawa niya, maglakwatsa.
Tumigil ka na.
Ano na, ano na, ito na ba yan, Dada? Alis na ako.
Sasama ako, ano?
Saan na? Dito ako lang, Dada. Huwag ka mag-alala, babalik din ako.
Ako na po bahala sa inyo, ha? Okay ka lang po ba?
Ay, ay nako ate, tignan mo, iniwan na siya sa atin dito.
Ano yung sakit mo po? Yan ka na naman, Andrea. Tumigil ka nga.
Eh, naglalakwatsa lang naman kasi yun.
Tumigil ka. May importanteng lakad yung tao. Gumaganyan ka.
Importanteng lakad. Kaya wala siya ibang ginawa kundi gumala at paglakwatsa lang.
Tama na nga. Nai-stress na oh. Nai-stress na si Tito. Doon ka na nga.
Hmm? Totoo naman eh.
Pabayaan mo na po si Andrea. Babalik din naman po si Andrew.
Babalik, imposibleng babalik pa yun. Nakita mo naman may dala ng bag, di ba?
Huwag ka maniwala. Siyempre may dalang bag. Three days nga daw sa Baguio eh. Hindi ka ba nag-iisip?
Three days? Sure ka bang babalik yun dito?
Oo, babalik pa yun. Hindi ko alam mo.
Posible.
Ito, pabayaan mo na si Andrea. Doon ka na nga, Andrea. Okay ka lang po ba, Tito? Anong gusto mo po? Tubig po?
Ano bang nilalakad-lakad mo dyan?
Naiihi ako, hindi ko makita yung, yung ihian.
Andun ang C R, oh. Doon ka mag-C R.
Hindi ko nakita eh.
Andyan lang yan, pakihanap. Malaki ka na. Ano ba yan dito? Ay, ang dugyot naman. Diyan ka pa talaga umihi.
Hindi ko kasi napigilan, inihi na ako.
Di ba sabi ko sa'yo, ang C R andun. Ba't di mo hinanap?
Hindi ko nga makita.
So anong, anong gagawin mo? Ako maglilinis niyan?
Naiihi na ako eh.
Ba't kasi di mo hinanap ang C R? Malaki ka na.
Hindi ko na nakita. Naihi na nga ako. Hindi ko na napigilan.
Bahay mo to, di ba? Dapat alam mo kung saan, saan yung C R dito.
Oh, saan na si Andrew?
Ako tuloy maglilinis ng ihi mo.
Saan na si Andrew?
Andrew ka ng Andrew, iniwan ka na ng kampon mo.
Saan na si Andrew?
Tumigil ka na nga. Umalis ka na dyan at uh, maglilinis ako ng ihi mo. Ang dugyot naman. Hindi mo na makikita yung Andrew na yun. Iniwan ka na nga eh. Ewan ko na lang sa'yo. Ano gagawin sa ihi?